Good morning everyone. Ayan. Tignan po natin ang iba-ibang klaseng mga halaman at mga bulaklak. Ayan, oh, yung mga bulaklak, ang gaganda po. Ayun, yung gwapo kong anak. Ayan, oh, ang ganda ng halaman. Ito po, sari-saring mga bulaklak. Ayan. Ayan, ang ganda. Nakaka-good vibes, vibes po talaga pagka nakakakita tayo ng mga halaman na magaganda, lalo na po sa aking ako'y plantita. Ayan, ang gaganda. Tingnan niyo po, oh. Iba-ibang kulay ng mga bulaklak. Thank you for watching. God bless everyone.